Nagapamalibad si Public Works Secretary Manuel Bonoan nga bayaan ang iya pwesto samtang nagapadayon ang investigasyon sa ginaalegar nga korupsyon sa flood control project sa Pilipinas. Suno kay Bonoan, ang pag-resign hindi amo ang nagakaigo nga tikang agud nga i-address ang problema. Gin-ako sini nga nabatian niya ang mga panawagan nga mag-leave siya o kung manaog siya sa pwesto, apang suno sa iya hindi siya magtalikod sa iya nga katungdanan bilang tiglikom.
Hindi po ang pag-alis o pag-iwas ng responsibilidad ang tamang paraan ng paghahanap ng solusyon. Sa akin po, tatanggapin ko ang accountability, pero tandaan po ho ninyo, hindi ko po kukonsintihin at papayagan ang anumang uri ng korupsyon na nangyayari. Kaya nga po, nananawagan tayo sa ating mga kababayan na tulungan ninyo po ang ating Pangulong Bongbong Marcos na puksahin ang maling sistema na ito na sumisira sa magagandang layunin at paglilingkod ng administrasyon.
Ginpanindugan na naman sang tiglikom nga mas madamo ang disente nga mga tawo sa ilang ahensya ipaanggid sa mga involved sa anomalya. Ini apisar sa mga nadiskubrihan nga mga ghost projects sa Bulacan First District Engineering Office. Sa Batangas naman, gindakop ang head sang First District Engineering Office bangod sa tuyo sini nga suhulan ang isa ka congressman agud nga untaton ang investigasyon sa infrastructure project sang ahensya.
Mas marami po ang matitino at mahuhusay na mga tao sa D P W H. Muli, hinihingi ko po ang inyong tulong na matukoy ang mga taong sangkot sa mga katiwalian sa mga pagawaing bayan.
Nagdugang man ang tiglikom nga pasabton ang dapat nga manabat kag ipapreso ang dapat nga mapreso kung mapamatud-an nga involved sa mga anomalya sa flood control projects. Matandaan nga nagtukod na ang ahensya sang Anti-Corruption Task Force agod nga maengganyo ang publiko nga i-report sa otoridad ang questionable nga mga proyekto.
Tayo papayag na lapastanganin ang sinumang tiwali sa D P W H, kontraktor o kahit sino pa ang maglustay ng pondo na nagmula sa dugo at pawis ng ating mga kababayan. Gusto nating managot ng dapat managot, makulong ang dapat makulong.
Nabatian ang pahayag ni Secretary Manuel Bonoan.